Pinag-aaralan na rin ng Department of Social Welfare and Development na mamimigay na rin ng fifteen thousand pesos na cash subsidy sa mga magsasaka na maapektuhan ng nakaambang El Nino phenomenon. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, gagamitin nila ang mekanismo na pinatupad sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program. Ani Gatchalian, nakikipag-usap na sila ngayon sa Department of Agriculture para gawing agaran ang implementasyon ng naturang interbensyon. Sa ngayon, tinatapos na ng D S W D ang distribusyon ng Sustainable Livelihood Program Cash Aid para sa mga micro rice retailers at sa mga sari-sari store owners na apektado ng Executive Order number thirty-nine na nagtatakda ng price cap sa mga regular at well-milled rice. Kung sa S L P rice retailers, ang D T I ang tutukoy ng mga benepisyaryo para sa L S P sa farmers beneficiaries, D A naman ang maghahanda ng listahan. Maliban sa S L P, nilunsad na rin ng D S W D ang Project LAWA o yung Local Adaptation to Water Access sa Davao de Oro, Ifugao at Antique para tulungan ang mga komunidad na magiging matatag, para maging matatag sila sa epekto ng matagal na panahon ng tagtuyot. Kasama sa D Z X L, R M N Manila, Radyoman, Mike Goyagoy Tatak, R M N.